Eto guys, sinagot na ni Yorme yung mga pasaring ni Joel Chua, di ba? Sumagot na si Joel Chua kay Yorme kasi si Yorme yung unang nagtanong kay Joel Chua sa pamamagitan ng kanyang live. Ngayon naman, sinagot naman ni Yorme yung mga pasaring ni Joel Chua na ano daw siya, bully daw siyang mayor, yung mga ganun. Eto guys, panoorin natin. <chuckles>
Nabisto lang kasi kayo. Nabisto lang kayo. Kung di kayo nabisto, eh, walang problema. Eh, nabisto kayo, iyakin kayo. Kaya yan ang nangyayari. Kayo makapag-akusa, wagas. Eh kami, hindi nag-aakusa. Ayan, ayan dyan. Bakit pag ang congressman na nagpapagawa? True, DPWH. Oh, siya naman din na may sinabi, di ba? Inamin naman niya. <laughs> Oh, bakit walang permit? Oh, pag congressman, except shout out sa iyaking congressman.
Sinagot ni Yorme ang mga pahayag ng anyay iyaking congressman na tila inililihis ang usapin mula sa isyu sa kawalan ng mga kaukulang permit.
IYAKING congressman.
Ang tanong ko po sa kanya, bakit hindi po yung DPWH ang kanyang sitahin sa sinasabi po niya mga requirement? Ang trabaho namin po bilang congressman ay mag-propose lamang. Kami po ay kung mapagbibigyan, salamat. Kung hindi po kami mapagbibigyan, wala po tayo magagawa. Kasi
Oh, yan ha. Yan yung sinasabi niya, nagpro-propose lamang. Wala po silang kinalaman, 'di ba, sa pagtatayo. Pero guys, eto sabi ni Attorney Rowena Guanzon, sabi niya, sabi dito, oh, kapag magandang project, credit grab kayo. Kapag palpak, wala kayong alam. <chuckles> Maniwala naman kami na wala kayong kickback. Saan nyo kukunin ang allowance ng mga kabit nyo? <chuckles> Grabe talaga to si Attorney Rowena Guanzon. 'Di ba? Pag ang lakas-lakas ng loob, pag maganda yung project, ang laki-laki ng mga pangalan. Tapos pag ngayon ganito na nangyayari, wala palang permit, eh sinisisi na sa contractor sa DPWH.
'di ba? Naghahanap lang ng content sa kanyang vlog. Hindi pa tapos sa kanyang eleksyon. Hanggang ngayon may hangover pa to sa eleksyon, hindi mo maintindihan. Alam po ninyo, this is not about Isko Moreno or Joel Chua. This is about the City of Manila and the people of City of Manila. Dapat po kami, ang local government at ang national government ay nagtutulungan para
Galing na sa bunganga niya, dapat daw nagtutulungan. Eh, kayo nga yung hindi nakipag-coordinate kay Yorme. Ano ba yan, Chua? Ano ba, magrereklamo ba yung mga tao doon kay Yorme kung nakipag-coordinate ka? Eh, hindi nga nila alam eh. Pinagigiba mo nga yung mga daycare, walang mga pahintulot, walang, alam mo yun, walang pasintabi, diretso lang. Grabe yung ginawa nila.
nag-iisip po ng mga makabuluhang proyekto. Eh wala po siyang ginawa kung hindi gibain ng gibain yung mga ginagawa po namin. Mga programa naman, ang makikinabang naman, mga taong bayan. Kagaya po nung giniba niyang barangay hall. Ako po'y matagal na nananahimik.
Mm.
Pero alam po ninyo, umikot po kayo sa Maynila. 90% ng barangay hall nasa kalye. O ngayon, kung sinasabi po niya na ito po ay illegal, di dapat lahat po yan gibain niya. Hindi yung
Nasa kalye nga pero hindi literal yung katulad ng sa iyo na nasa, alam mo yun, daanan ng mga estudyante. Kasi gilid ng paaralan, eh, daanan talaga guys, as in hallway, sidewalk. Wala ng sidewalk dahil sa barangay hall na nilagay niya. <chuckles>
pinipili lang niya yun sa akin at saka kay Congressman Valeriano. Pumunta po kay Abad Santos, meron po diyang police station na nasa kalye rin. E di dapat gibain din po niya yun kung talagang seryoso siya. Eh kaso nangyayari sa kanya, selective. Pati po yung mga konsihal ko, pati yung mga barangay chairman ko, ginigipit po niya. Eh masyado po siyang bullying mayor.
Kayo ba pag nagpapagawa ng bahay, kumukuha ba kayo ng permit? O, yun ang tanong ko ha, sa mga manonood. Tanungin natin kung ano sagot ng mga manonood. Kumukuha po ba kayo ng permit kapag kayo nagpapagawa ng bahay? Pag kayo nagpapademolish ng bahay, kumukuha ba kayo ng demolition permit? Kayo ba'y nagpapagawa ng bahay, kumukuha ba kayo ng building permit? O, bakit sa inyo, maliit na lupa, maliit na bahay, dahil sa pagsisikap mo, pag-iipon mo, pagpupunyagi mo, o naayos mo sarili mo, gusto mo maayos yung tahanan mo, kukuha ka ba ng permit, Mocha?
Oo.
Opo, sabi ni Adam Rich Manansala Sanding, dapat may permit.
O, dapat daw. O, kailangan ba talagang may permit?
Sabi ni Teresa Montero, yes po, from barangay to City Hall.
O, tama. O, yan.
Alam na alam nila.
Tama.
Alam na alam ng taong bayan. Ang tanong naman namin ngayon, paano kayo nakapag-demolish ng property ng gobyerno o sa mga congressman na nag-excuse ngayon na manggagawa lang daw sila ng batas? Eh, nabisto lang kasi kayo.
<chuckles>
Nabisto lang kayo. Kung hindi kayo nabisto, eh, walang problema. Eh, nabisto kayo, iyakin kayo. Eh, ayan ang nangyayari. Pagka kayo makapag-akusa, wagas. Eh, kami hindi nag-aakusa. Ayan, ayan dyan. O, bakit pag ang congressman na nagpapagawa, through DPWH, o, siya naman din na may sinabi, di ba?
Correct.
Inamin naman niya. <laughs> O, bakit walang permit? O, pag congressman, exempted. O pag meron na pong batas na ganoon, eh kikilalanin natin. Pero yung batas kay Juan de la Cruz na nagpapagawa na maliit na bahay, eh nire-require mag-permit. Ganon din yung batas o, sa mga pagawain, lalo na yan, building. Dahil yan, pag na may nangyaring masama dyan, na mananagot dyan, lokal na pamahalaan. O, ngayon, matanong pa, ano sabi ng mga tao?
Totoo.
Meron daw talagang permit. Sila.
Oh, kahit nga daw po renovation lang, may permit, sabi ni Evangeline Esguerra,
Tama.
Ayan, oh.
Yes.
matatalino po sila.
Matatalino, sabi sa inyo, matatalino ang tao eh. Ayaw nyo maniwala eh. Palusot pa kayo ng palusot, mga congressman. Ayan, matatalino tao. Alam ng tao. O ngayon, ito naman pangatlong tanong naming taong bayan. Naniniwala ba kayo na kailangan humingi ng permiso sa lokal na pamahalaan nitong mga proyektong ito? Tanungin natin ng taong bayan.
Oo, siyempre naman.
Ano ang sasabihin ng taong bayan? Di ba? Bakit? Eh, yun yung maliit na tao, pinahingi nyo ng permiso eh. Yung pa kaya sila? O, di komo ba sila ay congressman?
Mm.
Ano ito eh, alam mo, Mocha, naglakihan ang ulo nito mga to eh.
Kilala niyo naman sila nung nagsisimula pa yan.
Ah, oo. Iba talaga nagagawa ng kapangyarihan. Alam mo, minsan, ang langaw, pag tumuntong sa kalabaw, ang feeling niya, mas malaki pa siya sa kalabaw. Ganyan ang utak langaw, ugaling langaw. Eh, pero ayan, nandiyan dyan yan. Basta tayo ginagalang natin sila lahat.
Utak langaw, galing lang.
O hindi po pwede lang na mamihasa sila na yung napapalusot nila nung araw, wardi-wardi o siga-siga, Ngayon, nakahanap kayo ng katapat, iyakin naman kayo. Ako nga, minsan, sana pag nag-imbestiga sila sa labas ng Kongreso, para pagka libelous yung akusasyon nila. Kasi ang ano nila dyan, excuse nila dyan, nasa loob sila ng nasa hall, Congress. Kaya kaya nila mang-api ng mga individual. But anyway, tapat-tapat lang yan. Brad. Shout out sa mga taga 3rd District. Shout out sa inyo. Kayo po ang humusga. Lalo dyan sa 3rd District, marami nag-a-apply dyan ng building permit. Sila, naalala nyo ba, nahirap na hirap kayo dati dito sa zoning. Zoning pa lang ha, bagsak na, ang tagal na. Pero ito, wala pang permit, gibaan na. Bakit? Kasi pagawa ng congressman. Oh, special child eh. Mukhang special child itong ilang congressman natin eh. Di ba? So anyway, that's water under the bridge. We'll see. Tingnan natin if we mean business.
Special child.
I'll see you soon.
Comment po, sabi nga, dapat lahat.
Oh.
Dapat kumuha, yes po, dapat humingi ng permission sa LGU, sabi ni Amy Jobel. Alam po nila ang sagot, dapat po, sabi ni Janice Buendia Pardo Budoy. Opo, kailangan po humingi ng permiso kahit sa barangay, sabi ni Rita Pinlac.
Oh, eh, hindi raw eh. Wala raw silang alam dyan.
Ito pa magandang sinabi ni Rhea Joy F. Salim, yes, dapat. Malakas ang loob nila kasi nasa posisyon sila. Pero pag tulad lang namin na maliit na tao, aping-api sa ginagawa nila, hindi nagiging patas.
Oh, see? Yan ang nararamdaman ng tao. Oh, shout out sa iyaking congressman. Oh, yan oh. Yan mga, ano, mga nakakuha lang kayo ng katapat.
IYAKING congressman.
Eh, pero tingin ko marami na nagsisisi dyan.
Oh, 'di ba? Hindi pa kayo nagsisisi diyan? <chuckles> Sabi naman ni Attorney Rowena Guanzon, sabi ni Joel Chua, dapat daw DPWH ang sisihin. Ang trabaho daw nila ay mag-propose lamang. Kapag daw mapagbibigyan ay salamat, kung hindi naman ay wala daw silang magagawa. Hindi ba sa Kongreso dumadaan ang budget ng DPWH na kahit may gawa na ang NEP ng DBM, nagbabago pagdating sa inyo dahil may kakayahan kayong i-hostage ang budget hanggat di na bibigay ang gusto nyo na version palagi nyo sinabi para sa distrito nyo. Correct! O, di ba? Ito pa, may pahabol pa si Attorney Rowena Guanzon. Sabi niya, di ba sabi kasi ni Joel Chua, putak po siya ng putak na para pong aso, tahol ng tahol, mali po yung tinatahulan niya. <laughs> Tapos sabi naman ni Rowena Guanzon, zoom ko yung picture, sino yung kahawig ng aso? <laughs> Sino daw ba yung mas hawig sa aso? Kasi sabi ni Joel Chua, para daw aso si Mayor Isko, tahol ng tahol. Sus nako, kayo na lang magsabi, mag-comment at mag-like at mag-subscribe na rin sa ating video. Have a great day.